Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon sa inyong lahat, no? Diyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang hapon sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region at sa buong Mindanao Region. Ay uh, maayo nga hapon sa inyong uh, tanan or madayaw na hapon sa inyong uh, tanan. Sa mga kapwa ko rin po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon ay itong nakaraang ilang araw na, no? Na dahil sa sobrang busy, hindi ko ito na na-record. So itong pag uh, nung weekend, no, na ni-raid, no, Huwebes yata to, ni-raid ng uh, N B I ang uh, Kingdom of Jesus Christ na matiwasay. No, kahit pa paso na yung kanilang search warrant or arrest warrant, pinayagan po sila ng taga Kingdom of Jesus Christ ng mga abogado at mga miyembro doon, no, ng kongregasyon ni Pastor Quiboloy dahil tao sila na nakiusap na pasok, kung pwede pasukin para matapos na itong problema, no, ng uh, Kingdom of Jesus Christ dahil sa pambubuli nitong uh, P N P A na lalo na sa pinangungunahan ng kanilang general na chief na P N P na si General uh, Marbil at itong kanilang regional director na kapatid ni Diwata Pares na si Nicolas Torre at ang uh, yun, police, ano yun, kung ano bang ranggo ni Marbil dyan, no, na nasangkot sa mga hindi lang pagpatay, pagnanakaw, pagtatanim ng Uh, mga armas, tanim droga, et cetera. Yan, si Marbil yun. Eh, si ano, si Marantan. So, yun. Pahiya po sila dito sa N B I. Dahil yung N B I, hindi lang, sinasabi ng ibang mga vloggers, yung mga lawyer daw yun. O, ipagpalagay natin. Tapos dito naman sa P N P, meron din mga abogado dyan. Pero tingnan mo si, yung spokesperson lang si Jean Fajardo, lawyer yun eh. Pero bakit eh, para, wala sa hulog? Kinakampihan pa yung P N P sa kanilang kababuyan dyan ginawa sa uh, K O J C nung umakyat sila dyan. Eh, ipagpalagay na natin na ihahambing natin itong N B I at saka itong P N P. Ang N B I, uh, maliduka, uh, ano, may, may pinag-aralan, no? Uh, tawag dito, talagang sumusunod sa batas, ganyan. Eh, pagdating dito sa N B I, sa P N P, wala. Uh, kung ihambing natin sila sa mga ma-, ma-, masasamang tao, membro sila ng akyat bahay, O yun yung P N P, mga kawatan. O yan, dyan. Dahil inamin, mga bagagnaw ba, mga makakapal ang mukha. Ay, sinabi din naman yun ni Nicolas Torre na sa, sa, sa balat daw niyang yun, sa tanda na daw niyang yun, hindi na daw siya tinatablan ng mga uh, ano pa dito pang babas or kung ano pa man sa kanila, lalo na si, Pango, si Mayor Duterte, no, na magiging presidente din yan si Baste in the future. Eh, magdidemanda nga daw siya eh, dahil tinawag siyang uh, diwata. <laughs> So ito, ihambing natin kung gaano ka professional ang N B I at kung gaano naman kabalasubas at akyat bahay. <laughs> Ah, mga galawang komunista ang P N P A. <laughs> Ah, ito, at panoorin natin, no?
Pinasok namin yung Kingdom. Consists of four point two hectares, a three-story uh, kingdom, and meron siyang underground. Pinasok natin yung buong area. And so far, uh, wala naman tayong nakita mga akusado, including Pastor Quiboloy.
Shoutout pala kay Brothers Travelers.
Actually, hindi pa siya tapos. Wala pa nga sa fifty percent.
Mm.
Uh, masyadong mainit sa loob.
Ayan.
Uh, tapos na kami nag
Speaking of itong tunnel na to, bakit ba siguro nag-trigger itong P N P A na to na pasukin yung tunnel? Sa kapal pa nga talaga naman ng mukha ni Jenny, ni Torre, Nicolas Torre, eh, na, sa Senado pa, sa, <laughs> sa Senate hearing pa niya sinabi na nais niyang pasukin ang Kingdom of Jesus Christ dahil mahigit daw yung thirty uh, hectares lahat-lahat. Andun yung kingdom, ang, andun, eh, andun yung big dome na pinapagawa. So, at yun yung pinakamalaking arena sa buong uh, Pilipinas. At uh, may eroplano, may helicopter daw, na andyan yung uh, uh, naka, nasa loob ng uh, K O J C at maraming mga sasakyan. So, nais lang uh, papasok doon at titira ng isang buwan sa loob ng K O J C kasama ang one thousand five hundred na mga pulis na kanyang dadalhin, which is itong tunnel na to, mga lalabs, mga bites. Kaya siguro nag-trigger itong uh, mga P N P A na akyat bahay na to na inutosan ni Marcos Junior, ni Liza, ni Martin Romualdez at ni Abalos na babuyin ang K O J C, pasukin ang kingdom dahil may tunnel. Ilang bisis kasi ito na-mention ni Banat By sa kanyang uh, tawag dito live. Baka andun nagtago si Pastor Quiboloy sa tunnel, hanapin ninyo. Recorded po yun.
Ilang beses yan na-mention ni Banat By ang tunnel. Kaya siguro ito, nagtitrigger sila at uh, si, yung tunnel na ano bang pinagsasabi siguro ni Banat By na tunnel, tunnel, tunnel. Pasukin ninyo ang K O J C at may tunnel dyan. Baka doon si Quiboloy. So ito ngayon, natuldukan na pinasok ng N B I ang tunnel under construction at wala pa sa kalahati yung natapos. Mainit, walang ilaw, walang aircon. Eh, hindi pa nga tapos eh. O, so parang may stage lang daw doon or kung ano ang ginagawa. So, ito. Pahiya po dito yung uh, P N P A, panig nila ng mga akyat bahay ng mga pulis.
Church uh, this afternoon. Hindi na kami babalik.
Yung sa sinabi ng P N P, sir, na aabutin daw ng one month.
Uh, I cannot comment that, but based on our inspection this afternoon, based on our search, kasama namin yung mga N B I agents, uh, hindi naman siya ganun ka matagal siguro. Uh, it took us one hour.
See?
Sir, may nakuha ba tayong info na nandito si Pastor sa K O J C compound?
Uh, to be honest, wala kaming sa amin na agency, wala kaming nakuhang info. So para maklaro lang talaga yan, pinasok na namin. Para uh, maklaro kung andyan ba talaga o wala.
Tama.
So hindi natin nakita si Pastor po.
Hindi namin nakita.
Uh, may ano, may... Kasi nanghuhula na lang itong P N P dahil hindi man talaga yan ang pakay nila na hulihin si Pastor. Bonus na lang yan. Ang pakay talaga nila dyan, ang utos ng presidente at ng kanyang asawa at ni Romualdez. At sa utos na din ni Abalos, siyempre hawak siya yung pinuno ng P N P. Eh, hawak niya yan ng D I L G, P N P, uh, Coast Guard at saka yung ano, Coast Guard yata hawak niya, pati ang uh, yung bombero na, ay M M D A pala, M M D A hawak ni ano, ni Abalos. Ayun, M M D A, P N P at uh, yung uh, Fire Protection, yung, bom- yung bombero, kanya yan. Kaya talamak din yung kawat dyan sa flood control ng M M D A dahil, ay, naku po, ang kanilang pinuno nais tumakbong senador. So, alam nyo na. So, ito. Ang utos kasi dyan, kubkubin ang K O J C, papasukin ng mga, ng mga P N P A para hindi na sila lalabas. Kapag nakapasok na sila dyan, hindi na sila lalabas dyan. Kukunin na nila yan. Aagawin na yan ng, uh, ni Marcos, gaya ng kanyang tatay dati, na nang-aagaw sa mga ari-arian na hindi kanila. Tapos ipapangalan sa ibang tao. Proven na yan dyan sa ano, sa Tadico Plantation na banana plantation dyan sa Davao, eighty-six or eighty-seven percent. I-google nyo. Marcos, si ano yun eh, si Rigoberto Tiglao nagsulat niyan. O, ulitin ko ulit ito, itong uh, nasa Google din yan. Na yung mansion na tinirhan nila Bongbong Marcos na Imelda noong panahon na uh, tumakas sila sa Pilipinas noong nineteen eighty-six, no, na unang People Power, doon sila sa Hawaii, i-mansion nila yon, pinangalan din doon sa tatay ni itong boyfriend ni Cathy Binag na si uh, Attorney Boy Floirendo, yung tatay niya. Pinangalan doon. Pero kay Marcos Senior. So proven na magnanakaw talaga ang Marcos Senior at pinapangalan sa kanyang mga cronies ang mga ari-ariang nanakaw para ligtas siya. O ganito din yung nais gawin ngayon ni Bongbong Marcos. Nais nilang agawin, nakawin ang pagmamay-ari ng taga Kingdom of Jesus Christ sa loob, mga, sa uh, seven million yata na members at ng kanilang pastor. Dahil pinapa-freeze na ngayon nila yung uh, mga bank accounts, mga lahat ng mga assets na which is hindi naman yung kay Pastor Quiboloy. Nakapangalan na nga yung kay Pangulong Duterte na siya yung administrator ngayon. At wala kay Quiboloy din, siyempre bilang pari kanila doon or kung pastor kanila, eh, binibigyan siya ng magandang uh, pagtrato, or magandang marangyang buhay, et cetera. Pero kanila yun sa kanyang mga tauhan. Pero nais yun agawin ni Marcos Junior Gagayahin niya yung kanyang tatay na mamamatay na lubog sa kayamanan.
Klaro kung andyan ba talaga o wala.
So hindi natin nakita si Pastor po.
Hindi namin nakita.
Sir, saan sa mga area sa K O J C po ang
Ang kingdom lang ang pinasok namin, pati yung mga, may mga banks doon, no? May mga uh, residents na marami din, mga quarters, pinasok namin. Uh, so far, wala kami nakita.
Naging mahirap ang pag-search natin, sir, ngayon.
Hindi naman kasi uh, the K O J C personnel as well as dito yung mga lawyers nila, pinapasok naman tayo.
See?
How about dun sa Tamayong, sa Glory Mountain, and sa Prayer Mountain?
Wala pa. Uh, before na uh, search na rin namin, so far wala din kami nakita. But I do not know this time. So this afternoon, ito lang yung focus namin dito sa K O J C.
Sir, after this, sir, may motion ba tayo to request the arrest warrant?
Actually, meron ng motion for arrest warrant. Hindi lang namin alam kung anong resulta.
Okay lang. Thank you.
And uh, lastly, I would like to emphasize that uh, we served the warrant of arrest in a very peaceful and orderly manner.
Ayun.
Sir, any statement from the K O J C?
Well, uh, this proves now that uh, the K O J C is very cooperative. The search was done in a very peaceful, orderly manner.
Ayun.
And uh, we hope and pray that the uh, P N P will take notice of the search being conducted this afternoon, that it was uh, conducted properly by elements of uh, and agents of the uh, National Bureau of Investigation.
Pahiya.
Means to say, sir, hindi na kailangan, hindi kailangan marahas to to do the
Hindi kailangan na magdala ka ng maraming armas dito kung makipag-cooperate po sila sa amin, no?
Naman.
Ah, wala namang problema yon if they will uh, properly cooperate with us. No need to show force, no need to uh, bring armalites, no need to bring uh, a lot of helicopters, and no need to use uh, drones and other uh, armaments po.
Drones. Yeah.
Uh, the K O J C is always cooperative if done pursuant to the rules of court and if done properly.
Mm.
Attorney, sabi ng P N P, payagan.
Yan kasi, ulitin ko, hindi, ang P N P kasi, hindi man talaga nila balak dyan pumasok para dakpin si Quiboloy. Ulitin ko, bonus lang yun. Ang balak talaga nila dyan dahil sa utos ng kanilang pinuno, na yung presidente natin, ng kanyang asawa at kanyang pinsan na buhaya, ay talagang agawin. Kunin ang uh, K O J C na sila na yung magmamayari. Yun yun eh. Bonus lang yan si Quiboloy. Tapos may dalawang ano pa, dalawang milyong dolyar na pabuya yung American government para hulihin siya at uh, dalhin sa Amerika at doon siya parusahan. Baka doon pa i-torture, pugotan ng ulo si Quiboloy or kung anong gagawin. So malamang baka nakuha na yon ng administrasyon ni Bongbong Marcos at kaya gigil na gigil din sila na mahuli si Quiboloy by all means. Dahil siyempre ikaw ba naman sisingilin ka, eh, kakalain mo si yung sa C I A na uh, si Ray Powell nasa Davao na at nagsuot pa ng N B I cap at damit ko, hindi pa pwede. So talagang may sabwatan ang gobyerno ng Pilipinas ngayon under Marcos Junior Administration at ng Amerika. Uh, dalawa yan sila, da, ano, yung Amerika gusto si Quiboloy, oh, si Marcos Junior din gustong hawakan ang Davao, sila ang maghahari-harian dyan. Hmm. Yun lang naman eh. Wala nang matinding ano dyan discussion. Malinaw pa sa mineral water at sikat ng araw na yan ang plano. O nakawin ni Marcos Junior, gayahin ng kanyang ama, nakawatan ang mga ari-arian ng mga taong uh, pinaghihirapan nila, no? So gusto niya yung nakawin para sabihin mayaman siya, siya yung pinakamayaman, trillionaire, hindi billionaire sa Pilipinas, pero kawat. Nakakahiya yun.